Oh, dira na sulod. Baklay pag balik usa ka oras.
<laughs> Wow, nanggawas na migikan sa among lungga.
Na.
Mo adto daw mig switch ana dapit ng sweet. Sweet for my sweet.
Ay, saba ko ma. Ha? Ano saba man ko tumor mo gita ga kwarta man.
Sa sa? Sa? Sa daw?
May daw sa kwarta ni. Taga mas la balon. Sila ko. Ano?
Taga kwarta sa iyang papa?
Tagaan siya 50 rin. Nana man siya na daw siya plano madto og maigo. Tagaan siya 50 ro makatigom siya.
Oh.
Mga siya tinigom 200. Anak siya anak mo dito madto.
<laughs> Tago. Iyang 50.
Sa namumo na.
Unsa naman kadungkol? Sa nahitabo nimo?
Pauli!
<laughs>
Apo na ka, uli.
Order na lang siya kuan, Shopee.
Ay, layo-layo pa man di ay. Kahit nasa na ko ni sapatos.
<laughs>
Ingko na, kuyog-kuyog mo, wara ba gyud ko, ikapiti budget ninyo. Paabot ako kong dunulan. Sa matigom dai ko. Abot ko 259,
Oo.
Sa balay, abanan kaon oy.
Abot ana man na, lutas-lutas ba na unsa di ay?
Ang gasto na ko ato kay Jis. Bata.
Tower. Nganong gainigat po ka sa basakan ay oh. Layo kayo prob aduliton on paduol oy. <laughs> Layo kayo ng tower. Ah, duliton pada. Paduol. Layo kayo ng balay. <laughs> Duliton ning duol. Balik. Oh, muna pinakalayo. Ah, kusuga man dakaw ni akong mga kuslad oy. Mo mo mulag po daw sila kuan highway. Mugawas daw sila silang lungga sige sila luklok. Oh, layo na kayo na sila oh.
Eh, picture te. Samot ni kapulang ba baron.
Kusog kay man lakaw ang mga kuslad oh. Kaning among kahumayan nga among giduaw dire. Harbisono na ni, guys. Harbisono na si Don Dongkoy. Ning duaw siya siyang hasyenda diri sa RM.
Oy!
Oh, then kana yang kahumayan oh sa palibot.
Ako ni tanan.
Oh, yan na tanan.
Akong inangkon.
<laughs> Anihono na oh, anihono na. Lawak ng basakan. Sus. Sus, sus, sus. Tuwa na sila. Sa suok. Latay tani lang tulay nga. Imo arang cellphone.
Wala, dili. Mo ara.
Gikot sa akong kamot. Gabuk ko ni. Ayaw, ayaw sa pagtabok pa ako sa una pa kay oh wala na bihanig ang ilalom oh. Okay. <laughs> Okay, Manako, ikaw na pod. Giyang-giyang ka, ganana ka, yan tulay hod kayo sayaw ah. La, subasakan man ni oh.
Huwag magbalik si mama.
Ah.
Ako na siya. Gabuk mo dahit na yan.
Perte na kong suko aga
At ni yung ma'am papa kay kanang
Yan ay tae.
Wala ay.
Wala pa yung si baboy.
Ah.
At ni mo papa kay lighter.
Ah.
Ako na balik niya.
Balik ko balik na eskwelahan.
Yun wala man dyan ni.
Bigay ko kung tsagit ato no.
Hala kay isa. Wah! Ah! Lagbong ko.
Ay mo kinay kriyado.
Uy, wala lang siya.
Yan niya buhay
Ito yung video eh. Kira na.
Portfolio og yang bag wa gyud niya buhay.
Hello. Mo din ni dayo.
Nagamay ra kayo ko.
Unsa pa nang video di kabalo?
Gani di ko ulo ipaubos, ipahangad ba ipaana ba ana.
Guys, muka ning kamuta uy.
Di na siya kabalo mo.
Unsa di ka balong.
Sapaw man.